Sa pagsisikap ng pamahalaan na makamit ang pangmatagalang kapayapaan, tatlong miyembro ng komunistang teroristang grupo ang boluntaryong sumuko sa thirty-sixth Infantry Battalion sa Barangay Puyat, Carmen, Surigao del Sur noong Hunyo trese. Kinilala ang mga sumukong sina Romnick Imba Fernandez, Jenelyn Ascarez Quezada at Vruce Lee C. Domiños. Sila ay bahagi ng Sub-Regional Sentro de Grabidad, Sub-Regional Committee Westland, North Eastern Mindanao Regional Committee o N E M R C. Kasama sa kanilang pagsuko ang dalawang armas, isang seven point six two millimeter M fourteen rifle at isang K G nine rifle. Nagpasya ang ilang miyembro ng armadong grupo na tumakas at kalaunan ay sumuko dahil sa pagod at gutom dulot ng matagalang labanan. Ibinunyag ng mga sumukong rebelde na nasugatan ng isa nilang kasamahan na si Andreno Escabas Razonable alias Oli, miyembro ng Regional Headquarters Northeastern Mindanao Regional Committee, sa isang engkwentro sa Barangay Kolambugan, Sibagat, Agusan del Sur noong Abril. Si Razonable ay kalaunan ay namatay din at iniwan ng kanyang grupo. Ang thirty-sixth Infantry Battalion ay nananatiling nakatuon sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagkakasundo sa pamamagitan ng paghikayat sa iba pang miyembro ng armadong grupo na magbalik loob na sa pamahalaan.
Nakita naman nila kung anong nangyayari ngayon sa mga nag-surrender, di ba? Testament yon na talagang totoo tayo sa sinasabi natin na pagbabago at saka yung pwede nating ibigay sa kanila para makapagbagong buhay.
Pinuri din ni Lieutenant Colonel Vincent Viray, Commanding Officer ng thirty-six I B, ang desisyon ng mga sumukong rebelde na tuluyang lisanin ang komunistang teroristang grupo. Muli din niyang hinikayat ang natitira pang miyembro na nagtatago pa sa kabundukan na sumuko ng mapayapa sa pamahalaan upang makauwi at makasama nila ang kanilang mga pamilya. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, four I D News.